Hi guys, it's me Chan, and samahan nyo nga ako maglinis nitong kulungan ng mga kalapati at ng bato-bato ko. Ayan, so since day off ko naman ngayong araw na to ay naisipan ko ngang linisan or alisin yung mga tigas na tae or ipot ng mga kalapati ko dito. And so medyo pangit na din kasi tingnan. Ayan, so dito nga sa part na this medyo nahirapan ako tanggalin yung mga ipot kasi talagang dikit na siya dun sa screen. Ayan. So mabuti na lang talaga meron tayong pang sipit. Ayan. So hindi ko na kailangan pang kamayin. Kamayin talaga. Ayan. So dito pala guys is bale, itong dalawang itong kalapati ko na merong black is male. Tapos yung bato-batong kasama niya is male din. So ang meron lang ako dito is yung albino na bato-bato which is female and male na fantailpigeon. So ayun, inaantay ko na lang ulit silang mag-pair kasi nga yung dati ko palang fantailpigeon ay babae. Ayan. So bale, nung kasama niya yung albino na bato-bato ko is pareho silang nangingitlog. So dati talaga akala ko is male yung fantail ko na nandito, pero hindi pala. So mabuti na lang talaga is meron akong napagswapan ng fantailpigeon na to. So ito ngayong fantail na nandito ngayon is male. Yun nga lang is hindi pa sila nagpapares kasi nga nagkaroon din ng sakit yung bato-bato ko na albino. So hindi ko sigurado kung nahawaan nga ba siya ng bato-bato ko ditong nasa left side kasama nung kalapati ko na merong itim. So bale, ginagamot ko na silang dalawa and medyo lumiliksi na din sila. Tapos ito nga pala yung gamot na ginagamit ko, Ambroxetil. Ayan, so maganda siyang gamitin lalong-lalo na sa sipon, halak, at iba pang sakit ng mga hayop na alaga natin. Ayan. So dito is binibigay ko sa kanila directly yung gamot. Hindi ko na siya tinutunaw sa tubig. Ayan. So ganyan lang ginagawa ko everyday. Bale, sa isang araw is 2 times ko silang bigyan nito. Isa sa umaga and isa sa hapon. Ayan. So after ngang malagyan ko ng, mapainom ko ng gamot yung albino ko is sinusunod ko tong isa. So bale, ito yung nauna, nagkaroon ng sipon. And humina rin to, tumamlay, hindi siya nagkakain. Kaya ang ginagawa ko talaga is sinusubuan ko nga to guys. So akala ko nga talaga is mamamatay siya. So mabuti na lang talaga is naalala ko yung gamot na to na Ambroxetil is talagang mabisa siya sa sipon ng or halak ng mga ibon or manok.
Tapos ayun, nilagay ko na nga din ng bird seed yung mga kalapati ko dito para yun, maiba naman. Bale, pinapakain ko sa kanila is Integra 3000 plus tong bird seed. Ayan. So, isa to sa mga favorite nila guys na tukain or kainin. Ayan. And after nga nyan is dadaspanin na natin yung mga poop. So, grabe oh. Di ba ang dami? Isang dustpan din yan. Isang puno sa dustpan yung natanggal ko. Ayan. So, parang nasa 1 month din. 1 month o 2 weeks kung hindi to nalinis. Ayan. So, tamang linis lang tayo ngayon para medyo okay naman sa mata natin. And, tatapon ko ngayon dito sa medyo masukal. Ayan. Fertilizer na din yan. Ayan. Kumakain na nga sila. So, ayun. Update ko nga kayo guys kapag nag-pair na tong dalawang to. Ayan. So, hoping na mangitlog sila and ma-fertilize. Yun lang. Thank you for watching.